Kasama natin na nagpapasamang driver daw, pero kung pinag-drive, si Lodi, Amy. Gala dito, gala doon, tara, gala tayo sa Gala ni Jello sa F E U Diliman. There you go, alright.
Hi, mga kagala.
Ay, sige.
Hi, mga kagala.
More time. Lively. Livelier. Hi, mga kagala!
Hi.
Hi mga kagala, dito tayo ngayon sa F E U Diliman para ihatid ang ating estudyante na mag-aaral daw ng robotics, si B-Boy. Andun siya, nakapila. Hanapin nyo na lang. It's first day niya today, though technically, last week yung first day. Kaso nga lang, dahil tayo ay naging abala, umuwi tayo ng probinsya para maglukat ng ating produkto. Kaya naman, ngayon siya ng first day. Si B-Boy po ang ating estudyante ngayon ng robotics. Dito na po ang ating manager, si Amy. Nagpaalam na siya kay B-Boy. So ready to go na po ba tayo?
Yes, let's go.
Let's go, let's go! Dito tayo ng parking mga kagala, no? First time na makapasok ng F E U Diliman. So in fairness, malaki.
Iba-iba din naman pala.
Spacious ang university. University ba to? I guess so kasi Far Eastern University.
Oo.
So malaki siya. And maraming sports na pwedeng gawin dito. Moving towards S M Fairview tayo.
Gusto na dapat.